Hello po sa ating lahat. Ayan, kumusta po ang lahat? Bago po natin umpisahan ang ating story life for tonight, ang ating dayari ng talambuhay ni MAE Rampadora, kung saan siya nag-uumpisa, kung paano natin umpisahan. Ako muna ay magpapasalamat sa lahat-lahat ng mga followers, subscribers, supporters, friends, basher, at sa lahat-lahat. Unang-una, ang story ng buhay ko ay simula pa lang maliit ako ay working student lang ako. Simula grade 3, grade 4, grade 5, hanggang grade 6. Habang nag-aral ako ng grade 3, habang nag-aral ako ng grade 1 at grade 2, maraming mga dumaan na mga pagsubok sa buhay ko. Andun na yung aawayin ka ng kuya mo, aawayin ka ng ate mo. Kasi tatlo pa lang kami na magkakapatid nun. Ang madalas na mambuli sa akin ay ang kuya ko. Ang laging nangungurot sa akin ay ang kuya ko. Naalala ko pa noon, nag-aral ako ng grade 1. Pag-uwi ko galing ng school, kasi ang school namin sa tapat lang mismo ng bahay namin, tawid kalsada lang. Pag-uwi ko ng tanghalian, ay tambak yung hugasin sa lababo. Tambak ang hugasin sa lababo pero walang tubig. Kasi hindi pa uso ang gripo, hindi pa uso ang hose. Ang uso pa noon ay ang mag-igib ka sa balon. Mag-iigib ako sa balon ng tanghaling tapat na hindi pa ako nakakain ng tanghalian pero late na akong pumapasok ng school. Pero ang kuya ko at ang ate ko ay nandun na sila sa school. Nakasetting pretty na sila pagdating ng alauna. Ako naman, nag-iigib pa ng tubig, nakatungtong pa sa lababo para maghugas ng pinggan para kumain at sobrang late na ako.
Lagi akong pinapagalitan ng mama ko nang hindi ko alam kung anong dahilan. Lagi akong inaaway ng kuya ko, ng ate ko. Umikot ang mundo, umikot ang araw, umikot ang buwan, nag-grade 2 ako. Ganun pa rin, walang pagbabago. Awayin ka ng kuya mo, kurutin ka ng kuya mo, bubulihin ka ng kuya mo. Si kuya ang pinaka number 1 na nang aaway sa akin at nakatatak yan sa puso at isipan ko. Hanggang sa naisip ko, hindi ako mahal ng mama ko. Dumating ang araw na pumunta ang lola ko sa bahay namin at bumisita. Kasama ng tita ko na si Manding. Naisip ko at sinabi ko sa lola ko, "Lola, doon na lang ko titira sa inyo." Sabi ng lola ko, "Bakit?" Lagi po kasi akong inaaway ni kuya. Ginagawa ko naman lahat ng trabaho, pero inaaway pa rin ako. Umikot ang mundo, umikot ang mundo. Pagbakasyon ko ng grade 2, nabuntis ang mama ko. Kasi pangatlo ako, pang-apat na. May pang-apat na. Dumating yung panahon na yung anak namin na pang-apat na si Lisa ay lagi rin akong napapalo ng mama ko. Kasi hindi ko daw binabantayan. Siyempre, mga bata pa tayo. Kahit naman nandyan ako sa tabi ng tangkal o crib ng kapatid ko, hindi ko pa rin siya malagaan dahil sa murang edad ko nga. Dahil ang mama papa ko ay busy sa pagkukupra. May tindahan ng mama ko, bumibili siya ng niyog, pa isa, dalawa, tatlo. Hanggang sa naiipon niya, hanggang sa pumalo ng 100 piraso ang niyog, kukuprahin na niya yon at ibibenta at doon kami kumukuha ng pang-araw-araw na gastusin namin. Paglabas na ng hapon galing school ng grade 2 ako, igib na naman ako. Pero si ate, si kuya, wala yan trabaho. Ako lang laging nag-iigib. Ako ang laging nag-iigib. Tapos pinapalo ko ng mama ko nang hindi ko alam anong dahilan. Kaya minsan, nakapag-isip pa rin ng masama ng hindi maganda laban sa kanila sa murang edad ko. Hanggang sa galit na galit talaga ang mama ko. Hanggang sa maraming beses akong pinalo.
Hanggang sa awayin ako ng kuya ko, bulihin ako ng kuya ko. Pag nagsusumbong ako sa mama ko, hindi naman niya pagagalitan at ako pa rin ang pagagalitan ng kuya ko. Ang kuya ko ay ubod ng salbahe. Meron pa siyang time na bababa ako ng hagdan na may pasan siyang kawayan na ayaw niyang umusod. Kaya ako ang nag-adjust na hulog ako sa hagdan. Kasi kung hindi ako uusod at hindi ako ang mag-a-adjust, matutusok ang mata ko siguro ngayon, bulag na ako. Kasi napakasalbahe talaga ng kuya ko hanggang ngayon. Nag-grade 3 ako, nakita ng teacher ko ang hirap, hirap ko sa buhay. Kaya ang sabi niya, kunin na lang daw niya ako, mag-working ako sa kanya. Nag-working ako sa kanya, sa madaling salita. Nag-working ako from grade 3 to grade 6.